Aminado ang Philippine Rice Stakeholders Movement na may ilan pang mga retailers ang nahihirapan makasunod sa price ceiling na itinakda. Laging handa public briefing, sinabi ni Rowena Sadicion, lead convener ng PRISM, na may ilang mga retailers na napipilitang magbenta ng medyo madilaw na bigas sa presyong forty-one pesos kada kilo o regular milled rice para makasunod sa price ceiling. Pero tiniyak naman ni Sadicion na umiikot sila sa mga palengke sa bansa para makasigurong kakayanin ng mga retailers na makasunod sa price cap at makapagbigay ng well-milled rice sa presyong forty-five pesos. Naniniwala naman ng PRISM na malaki ang tulong ng price cap sa publiko dahil malaki ang magiging benepisyo dito, hindi lang ng mga consumer kundi pati na rin sa mga magsasaka.
So para po sa kapakanan ng nakakarami. Um, yun lamang po, sa, sa, uh, kailangan lang po natin siguro mag-adjust, kailangan po natin magtulungan.